Asa man na? Hi guys, nabot na si Elgin gikan sa camping. Unsa to? Kay kisa na? Kay kisa ning dress?
Kuha man na, ikaw naman ang gipalit mo.
Anong nagdress man ka dito?
Ipadala man may ana.
Magdress day, nagdress day mo dito.
<laughs> Oo, tama to, ipasayaw-sayaw ko na. Dress, dress, ano na.
Nagsayaw pud mo.
Oh.
Nay nabili niya dilata duha. Mao ni iyahang bag. Oh, di ba?
Pinalit na ako.
Mga bulingon, ang daming bulingon. Oh, napa siya notebook. Anong gadag notebook? Bulingon ni tanan Elgin?
Oo.
Na, humana na ba kog laba? Sao na lang na, humana kog laba. Siyempre, Domingo man ron. Siyempre, humana gyud kog laba. Mga pambabae. Usa naman ni akong sanina. Oy, Ginoo ko. Pasensya, ganahan ko magsuot basta inarong panahon ba nga init-init oh. Basta initag gyud sa panahon. Na ganahan ko magsuot-suot og kanang gisi-gisi, manggisiyon na lang ni tanan. Panggisiyon na lang ni tanan. Kay kisa ning scout nga kani?
Ako.
Kisa nagpalit ani?
Ako man pinalit, nagpapalit ko.
Pila man eh?
200.
Napuday siya scout. Ibutang na dito sa kwarto nimo. Dili kay mag <laughs> Ito na ang pinaka worst. Pero iyahang bulingon.
Oo ba na?
Ay, Ginoo ko, ayaw ni iipon. Kani basa. Uy, bako. Ginoo ko.
Nabaho na.
Nagunsa man mo ani?
Kana, muna. <laughs>
Puno sa lapok. Puno sa lapok ko. Di na may tsura kay nagkamang-kamang daw sila sa lapok.
Mama, bawal ba naingon mo? Ano tabo sa camping ma?
Wala man ko nagsulti.
Bawal gyud no, biskan unsa nga kuan.
Ah, bawal na isulti. Ah, okay. Maayo kayo ilang camping. Oh, diri na lang kutob guys, kay bawal kayo sila isulti.
Ano naman po? Dili mag-abri-abri sa ref kay dako kayong kuryente. Tama na ha, dili magkuan ha. Ayaw lagi sa kina kay mahul makuan. Dili. Dili, dili, dili. Unya na na magluto ana. Oo, unya na. Unya na, unya na. Akong gitalian ang kuan, guys, kini ganing sanga sa sampagita kay ning baba na siya ba, kanang maigo na among ulo kung muhuong mi diri. So ako siyang gitalian para moangat siya padulong sa taas. Kanina pod oh. Oh, di ba? Daghan kayong laya dayon mga hulog oh. Oh, pasang daghan ang laya dayon bago ra kay ko nanilhig. Hulog na ang mga laya bago ra kay ko nanilhig oh. Tungod na siya diri ba. Kani oh. Ah. Walay sulod ang ref now. Bulad lang. Bulad og kanang silupin sa apple. Walay sulod ang among ref. Usahay na, usahay wa.
Sobra kong kalayo ba. Ngayon dali ra kaayo naluto. Murag kani medyo gihinayan na nako kay tingala ko nga gaaso-aso man, kusog ang kalayo. Pagkahatod nako gikan sa eskwelahan, diretso ko diri sa Water District, guys, kay nagbayad ko og tubig.